asawa ko na si Manuel. Ano kasawa mo si Manuel? Sino ka ba? Kilala mo ko. Nagkausap na tayo minsan. Tinulungan ko pa ang asawa ko para maghanap ng pera para sa anak niya. Ikaw si Hazel? Oh, yes. Hazel Capistrano. And may I add, Cruz. Dahil ako na ngayon si Mrs. Manuel Cruz. Kasal na kami ni Manuel. Hindi totoo yan. Imposible. Nagbibiro ka lang. Hindi ako naniniwala sa'yo. Pagkausap mo sa akin yung asawa ko. Nasaan si Manuel? Huwag mo na sa ating asawa asawang asawa ko. Dahil ako na asawa ni Manuel. Manuel! Manuel, kausapin mo ako! kahit anong sabihin mo diyan, kahit anong gawin mo, magsisigaw ka man diyan, wala ka nang magagawa. Hey, sino bang kausap mo? Alam mo kung sino kausap ko? Eh, dito ex mo. <laughs> o, ito pala. O, kausapin mo si Manuel, o. Sino ka ka si Pelma? bakit hindi? Mabuti na malaman niya kung ano totoo. Para alam niya kung sa siya lulugar. Sabihin mo, mag-asawa na tayo. Sabihin mo, Manuel, mag-asawa na tayo. Ano, you know, mahal. At mahal! Ba't na mo bang mahal yan? Ba't tumahimik ka? Pelma. Manuel, totoo ba yung ng babaeng yan? asawa mo na rin siya. Dahil masandali lang magpapaliwanag ako. Sagutin mo yung tanong ko! Totoo ba? Dahil hindi mo kasi naiintindihan eh. Totoo ba? Ay, pinikot niya lang ako. Hindi ako nung pinikot ha? Ginusto niya pangasalan ako. ha. Ka. Kaya mo kayo mag-usap ng asawa ko! Anong asawa ko nga asawa mo eh? Ha? Ito, Hoy! Ano ba? Ito kayo kayo Manuel! Hoy! Manuel! Manuel, buksan mo ito Hello, mahal. Huwag niya, huwag mo akong mahal. Totoo nga sinasabi niya. Asawa mo na siya. Makasawa na kayo. Kasal na kayo. Velma, napilitan lang kasi ako. Napilitan? Velma, may nangyari kasi. hindi ko naman sinasadya eh. Pero may nangyari pa rin sa inyo. Kailan pa ito, Manuel? Oh. Kailan pa ito? Kailan pa ba, ba ako niloloko? Talma, hindi kita niloloko. Isang beses lang nangyari yun. Pero panlaloko pa rin yun. Pagtataksil pa rin yun. Manuel! Manuel, buksan mo! Tapos, tapos pinakasalan mo pa? Bakit? Bakit mo pinakasalan? Buksan mo to! Bakit komplikado kasi may batas kasi dito sa Saudi. Kaya kinakailangan ko siyang pakasalan. Anong batas yun? Anong batas yun? Paliwanag mo nga sa'kin. Sa Hazel! Hindi ko siya pinikot! Ginusto niyang pakasalan ako! Hazel! Narinig mo? Kasi buntis ako! Binuntis niya ako! Hazel, hindi lang. Papaliwanag ako, Palma. Papaliwanag ako. Binuntis mo? Bakit? Ibig sabihin, hindi isang beses na nangyari yan. Siguro marelasyon talaga kayo! Ah! Wala nga! Sinungaling! Sinungaling ka, Manuel! Punti sa... Ah? Magkakaan na kayo! Hirap na hirap, hirap kami dito! Tapos nang bababae ka lang yes. Hello? O oh, ngayon! Ngayon alam mo na! Siguro naman lulubayan mo na yung asawa ko! Titigilan mo yes. na si Manuel! Huwag mo na sa tatawagan na yung titihan mo! Manuel? Manuel! 呵呵呵呵呵。<laughs>